Ang nakikita niyo po ay ang libo-libong ibon na nag ah, na naglabasan dito sa lugar ng Malaybalay, Bukidnon. Ah, dito sa mismong bayan po. At ah, hindi lang ho gaano makita ng husto, pero talagang grabe po yung nakikita natin. Kaya nga po parang madilim yung langit ay dahil nga sa i- nag, mga nagliliparang ibon. Sobrang dami po ngayon. Ay ah, makikita niyo po sila na nakadapo rin sa kuryente. Ayan po. Yung nakikita niyo na yan, yan po ay mga ibon ho yan na nakadapo sa mismong kawad ng kuryente. Ah, ayan po, ah, ah, ayan naman po yung iba. Kaya libo-libo, ah, sabi nung naka- nakausap ko ho, ay talagang ilang taon na raw po na naglalabasan dito ang mga ibon. Halos ah, nasanay na sila na nakikita ang mga ibon na ito sa paligid ng, sa bayan ng ah, Malaybalay, Bukidnon. At ah, kumbaga ay talagang regular na pong nakikita tuwing hapon ang mga ibon na ito. Maliliit lang po silang ibon. Actually, ganito po ang nakita ko rin sa lugar ng Pozorrubio sa Pangasinan. Ang mga, um, yung pong ah, maliliit na gamo-gamo, pero actually, hindi sila basta maliliit lang, kundi malalaki na rin po. So, ayan po, kitang-kita po ang libo-libong ibon na nagliliparan dito sa lugar na to. Sobrang dami ho. Ah, grabe ang kapal. Ah, hindi ko ho inaasahan ito. Actually, nung nakaraang taon po ay nandito rin ako sa Malaybalay, Bukidnon at nakit hindi ko po nakita to. Kundi pa ako natingin sa itaas, ay hindi ko makikita ang sobrang dami ng ibon na nagliliparan na to. Grabe po, oh, sobrang dami. Ah, my God. Ah, ga- actually, ah, isang regular na raw tanawin ito sa lugar ng Malaybalay, Bukidnon. Pero wala namang ginagawang ibon kundi magliparan lamang. Ah, ayan po, oh. Kitang-kita. So, a- anong ibig sabihin ng pag, paglalabasan ng mga ibon na ito? Bakit bigla silang ah, nag, nag-alisan sa kanilang habitat at dito pumunta sa mismong bayan ng ano at sa mismong ah, kuryente ay doon sila ah, dumadapo. So, sobrang dami, grabe. Libo-libo, langkay-langkay. Oh my God! Ano bang ibig niyo sabihin ng paglalabas na to ng mga, mga naglalabas ng ibon na ito sa lugar na ito?